Pero unta, makasabot mo lahat, makasabot, makaintindi kayo lahat. Sana, I hope you could understand, everybody could understand. I cannot speak English very well too, but I will do my best. Gusto ko lang mangamusta sa inyo. Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon, wherever you are. Hope everything is fine. Medyo shy ako, guys, pero gusto ko makonquer ang aking pagiging shy. Very grateful talaga ako dahil kahit ganito ang aking situation, at least meron pa rin mga tao na magaganda ang loob at nagsuporta sa akin. Enjoy lang natin ang everyday na mga experience natin, lahat ng mga na-encounter natin sa buhay. I-enjoy lang natin yon kahit masakit, kahit mahirap, kahit masaya. Yun, kasi part yun ng ating life. Part yun ng ating journey. Iba-iba tayo ng mga struggles sa buhay. <laughs> May mga struggles din ako, of course, dahil PWD ako, hindi ako nakakalakad. Tapos meron din akong severe scoliosis. Kaya minsan, nahihirapan din akong huminga. Pero go pa rin ang life, kung ano ang mga ginagawa natin or task natin everyday. So yun, kailangan pa rin natin gampanan dahil yun ang nagbibigay sa atin ng inspiration para bumangon, para manatili tayong buhay. At isa din sa pinagkukunan ko ng strength, ang Diyos, si God, ay hindi niya tayo pinabayaan kahit tayo ay makasalanan, pero lagi siya andyan para gabayan tayo at lagi niya tayong minahal kahit ano pa man ang ating kalagayan at ano pa man ang mga nagawa nating kasalanan sa Kanya. Pero dahil siya ay merciful, dahil siya ay loving Father, pero kailangan pa din natin na mag-isip kung ano ang dapat natin gawin na that makes God happy, because lahat ng mga ginagawa natin ay may consequence. Kung gumagawa tayo ng masama, aanihin din natin ang kasamaan. Pero kung gumagawa tayo ng mabuti, yun ay may maidulot din na kabutihan at may blessings na darating sa buhay natin. So yun lang ang gusto ko lang din magbigay ng inspiration sa iba na kahit gaano man kahirap ang buhay, hindi tayo dapat mag-give up. Kailangan lang natin isipin na part yun ng ating journey sa earth. Kasi hindi lahat pwede masaya. Kailangan meron ding lungkot. Para pag dumating ang joy sa ating buhay, ang happiness, mas lalo natin yun ma-appreciate.
So, yun lang. Let's help each other. Kasi ako din, pag may mga dumaan na mga video sa aking wall, pinapanood ko talaga yun. Para yun, in return, matutulungan ko din ang aking mga followers na ma-unlock na natin yung ating in-stream ads in the future. Para makakatulong din. So, yun. So, ano pang pwede natin pag-usapan? So, yun na lang siguro muna for now, guys. Magdasal lang ako para sa inyong lahat. So, every day, I will include you in my prayer. Dahil yun lang ang matulong ko din sa lahat ng mga nag-support sa akin. Thank you so much, guys. And sana safe kayo palagi. Tapos, lagi lang tayo magdasal. Let's always pray that the Lord will always bless us with good health and protect us always from harm. So, yun lang, guys. Maraming salamat sa inyo, sa mga friends ko dito. So, bye-bye for now and God bless.